Mang bend na kami ng kabilya na 16 mm, 16 mm para sa beam ng bahay ni Bossing. Mga 16 mm ito, kaya kailangan ng bender. At saka i-bend sa mga ano, kailangan i-bend para sa mga magdugtong, para magdugtong, no? Kaya kailangan talaga ng isang bender at saka ito, pipe lang ng bara ang ginamit namin dahil meron kaming matibay na pipe ng bara. Ito lang ginamit namin, kaya hindi mo pwede i-bend ito, ang 16 mm, kung wala kang bender. At saka kailangan meron ding partner, pero bara lang ang ginamit namin, ang pipe ng bara. Kaya ito, para ito sa ano, para magdugtong ng mga kabilya sa beam ng bahay ni Bossing. Ito na, nagbe-bend na kami kasi pagkatapos ng mga kabilyada sa beam, maghanda naman kami ng para sa ano namin, sa slabs. Ito na, hinahanda na namin. Isang bender lang at saka pipe, isang pipe ng bara ang katapat.
Ha? Gani. Kinahanglan ng bender.
Ayos na, pwede na mag-bend ng mga kabilya.
Okay lang gud sa mga 12 mm kay damo magamit nga kwan. Kaya kinahanglan eh mafabricate ka gid siya ya.